Hi guys, for this video, naglilinis ako ng unit ngayon. Kasama ko si baby. Kasi pumasok yung papa niya, walang maiiwan sa kanya. Dito siya, oh. Halika rito, be. Upo muna tayo dito, oh. Mm. Upo muna tayo. Sam. Excited na excited yung batang lumabas, oh. Ah. Kill, oh. Kill. Kill. Say ka doon.
Hi.
Maya-maya tayo pumunta doon, ah. Ito muna tayo. Bali kumain naman kami bago kami umalis sa bahay. Kaya si baby ay busog, tapos dumede siya. Kiel, say hi. Itong clients ko ay magpapalinis na rin sa akin. Pero si baby, first time sasama doon. Kaya hindi ko alam kung, kung ano magiging reaction niya doon. Hindi ko rin sure kung makakapag-video ako sa paglilinis ko. Kasi alam niyo na, mahiyain ako. Um, pero sana makapag-video kahit saglit lang. Upo muna kami dito sa may ilalim ng puno. Ayan o. Oh. Marami ditong mga halaman, guys. Ganda oh. Maraming mga bulaklak. Hmm. Amazed na amazed si baby sa mga nakikita niya oh. Ano yan? <laughs> Oh, huwag ka malikot. Naligo naman na yan bago kami umalis. Ayan oh, fresh na fresh ang baby.
Ano?
Ano yan? Ano yun?
Ano?
Nakikita niya yun, no, building. Tinuturo niya. <laughs> Ito guys yung mga paligid nitong condo na to. Ang daming mga puno-puno, tapos may mga bulaklak. Ayan oh. Pakita ko sa inyo.
Punta na kami para maaga kami makatapos. Bea, Be, Be. Hmm. <laughs> Dali, hi ka oh. Kel.
Yeah!
Tuwang-tuwa ang bata, nakalabas na naman ang kanyang lungga. May mga ginagawa ditong bagong building, hindi pa siya tapos. Yan, yan oh. Nung unang puntang-punta ko talaga dito, ano to, wala pa yung building na yan. Kumbaga parang pasimula pa lang. Ngayon oh, patapos na. Bilis.
Me, kalin, me.
Hmm. Ang dahan-dahan, baka maano ka. Hmm. Tungtungan niya yung mga ano. Ah. Hmm. Dito tayo, dali dito. Hmm. Katumakbo. Ang daming mga kotse yan eh. Dito, dito, dito. Ang daming mga kotse.
Ang dami, no?
Hmm.
Ay, no? Ay, no?
Ang dami daw.
Ay, no?
Ang daming kotse.
Eh, chi, chi, chi.
Alin sa'yo dyan? Pili ka na.
Chi, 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 chi.
Pili ka na ng kotse mo dyan.
Eh, eh,
Hi. O, hindi mo mahahabol yan. Halika na. <laughs> Nahabol niya yung Maya.
okay.
Hmm.
Tatay.
Ano ba? Tara na dali, halika na. Aakyat na tayo sa taas. Hmm, ala, paano ko na makakarating to? Hmm. Halika na.
Digo.
Lubog siya.
Wow.
Ang galing ah. Chat ko na yung ano, yung kachat ko. Kasi hindi ka makakaakyat sa taas pag wala kang access sa elevator. Kailangan may magsusundo sa'yo sa baba.
Dito, dito. Dito.
Oh, huwag ka dyan. Ken. Okay na. Hindi na, isa lang muna. Mm. O, dito ka. Upo. Upo. Upo.
Dito mo ipatong.
Higa. Higa.
Ayos ang buhay mo ah. Ano ginagawa mo? Nood ka lang ng T V? Sarap ng buhay oh. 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 Oh, laki ng pinapanooran niya. Wow! Oh. Oh. Dito ka na lang? Kel.
Hey.
Dito ka na lang? Maiwan ka na? Maiwan ka na dito? <laughs> Higa ka dito, oh.
Last na to, te, promise.